Ano ba yan?
Bro, bro. Bro. Nangyari, bro? Bro, lana bro. Tulong ka. Araw at buwan sa inyong kapangyarihan universal. Linisin niyo po ako.
Okay.
Okay na yan, bro. Okay na yan, bro.
Ito, huwag sila siya.
Bro, relax na, bro.
Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ito na naman po ang inyong lingkod, Henry ghosttv Adventure. At welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at katatakutan. So ngayon, andito tayo sa isang location mga idol na sa gilid tayo ng sapa at maraming kakahayan. So ibig sabihin mga idol, maraming nakatirang elemento o engkanto dito na malagi dito sa pananirahan. So ang kagandahan dito mga idol, hindi lang tayo nag-iisa, kasama ko ngayon si Zards ghost 04 Reborn Adventures. So ayun mga idol, no, sa solid supporter ni Reborn Adventures dyan, Zards ghost 04. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel mga idol, please subscribe my YouTube channel, Henry ghosttv Adventure. At sana po, huwag niyong kalimutang i-share at i-like ang aking video, malaking tulong na po yun sa akin. So ano pang hinihintay natin mga idol? Tara na, samahan niyo akong pasukin at tuklasin ang mundo ng spirito at elemento. Dito tayo sa lugar. Since na mga idol, medyo mahina yung flashlight ko. Palitan natin mga idol. Ayan. Nandito tayo sa isang location mga idol. Ayan, puno ng mga malalaking puno. At nandito tayo sa gilid ng sapa. So ibig sabihin mga idol, no, ang nakatira po dito ay mga elemento or mga engkanto.
Ibig sabihin bro, may picture.
Ayan.
Dito kayo bro.
Ayan sila sa Zards ghost 04 Reborn Adventures.
Yung mga idol, nandito na kami mga idol. Bro, ang ganito dito bro. Ang maganda dito ay sabi niyo.
At ayun, at sa mga idol, kung nagtataka sa inyo kung bakit parang medyo maaga pa.
May sinasabi na kumano sa mga kabayo.
Ano kasi yung bulan mga idol,
Pero ang kabayo hindi na namatay.
sobrang napaka laki. Kaya
Bro, ano yung narinig mo?
ano?
Narinig mo bro?
Oh bro.
Tumawag eh. Tumawag ng hold. Boses lalaki eh. Ano? Yung mga idol, sana narinig natin yung tumawag na hold.
Busis lalaki talaga bro.
Bro?
At sa lahat dyan,
Busis lalaki.
Boses lalaki?
Oh. Tumawag sa akin bro.
sa mga followers, mga silent viewers, lalagay ko mga
Ngayon lang bro?
Ngayon lang bro.
so, samahan niyo kami mga idol.
Ayun mga idol, may narinig si Sarge.
Sabi niya, hoy, hoy.
Ayan.
Sabi niya bro.
May narinig si Sarge mga idol na boses na lalaki daw. Uy daw yung boses na narinig niya.
Sabi niya bro, mag-ingat tayo dito bro.
Baka nagalit yun bro.
Bro.
Baka galit yun.
Sabi pa ng matatanda bro, yung kinausap ko kanina. Dito na banda ng Saba bro. Dito na banda.
Bro.
Banda bro, tinuro ko bro.
Ito mga idol. Bro, tinuro ko sa mga idol.
Bro?
Sabi ng matatanda, may bahay ng engkanto.
Bahay ng engkanto dito sa baba. Yung may malaking bato doon.
Dito mismo bro.
Dito bro?
Yeah. Tinuruan niya ako eh. Doon sa baba.
Ayan.
Itinuro ko rin sa inyo bro.
Hindi ko talaga
Sige bro.
Pag punta tayo doon.
po dito mga idol. Ang ko pala.
Ayan, tuturo sa akin ni Sarge mga idol.
Para pero ito yung tuyo mga idol. Para
Zoom na to ng konti mga idol. Oh.
kaya ayan.
Ayan. Para medyo malinaw yung ano.
Ano yung bro? Ano yung tunog bro?
Yun bro, parang alaga na yan bro. Ng engkanto bro. Alaga nila yan.
Sino ba yung ano? Parang sumisigaw? Sa kabang engkanto? Ayan mga idol. Ayan. Pagtanong natin mga idol, grabe.
Pwede na mo yung silip bro.
Bigla siyang huminto mga idol.
Doon sa ano bro?
Ayan oh.
Likod? Oo. Sa likod bro.
Ayan mga idol, hindi na siya. Pwede ka bang umano ulit?
Wala yung mga ilaw na bro.
Ayan. Huminto siya sa kanyang pag, ano mga idol.
Wala na bro. Bro.
Yung boses niya, huminto talaga. Bro?
Sabi bro.
Ha?
Bro.
Oh, bro?
Oh, bro.
Lah.
Bro. Oh, wala.
Hindi ko nakita bro.
Oh, yun, bro.
Kaitim bro?
Oo.
Itim bro.
Ha?
Yeah.
Dili ka bro. Baka madulas tayo bro.
Saan yun?
Doon ako mga idol, nakita ko yun sa camera ko kay Garden nakita.
Itim bro.
Dito bro? Dito niyo nakita bro?
Ha?
Dito niyo nakita bro?
Dito?
Galaw?
Saan siya papunta bro?
Dito bro.
Dito yon?
Dito siya naglakad bro. Dito bro.
Maitim bro?
Itim. Itim talaga bro.
Wala naman dito eh.
Ano naman bro? Hoy. Yung tinig bro, na malapit lang dito bro.
Mga idol, may nakita si Sarge na isang itim. Kaso hindi natin nahagip sa ating kamera mga idol.
Ano yun? Ano yung sinasabi ni Sarge? Ano? I-review ko mamaya bro kung ano bro, nakita ng kamera ko bro, hindi ko nakita bro.
Yan, ayan na naman yung... La, papalapit yung... Ano? Papalapit. Papalapit. Papalapit ba?
Mag-vlog lang kami dito.
Kung ikaw mang yung nagpapakita na nakaitim kanina, hindi po kami nandito para manggulo, nagba-vlog lang po kami or nag-explore lang dito sa lugar o tirano. Lo.
Oh, bro, malaw bro.
Nakawaw, grabe.
Oh, nawala bro. Kinausap mo bro.
Bilis ang momento sa pag ano bro.
Oo nga.
Ha?
Kinausap mo hindi nawala bro.
Nawala ang ano, yung tinig.
Dito bro ba? Parang malapit na no?
Nawala yung tinig.
Oh, lumapit. Pwede ka bang tuminig ulit? Kung ikaw man yung nagpakitang itim kanina na nakita ni Sarge, yun lang mga idol, eh, hindi natin nahagip sa ating kamera, no?
Wala bro.
Oh! Ayun.
Grabe bro.
Parang may tumalon bro.
Pwede ka bang tuminig ulit? Yung idol, habang kakausapin natin. Oh, andun na naman sa malayo.
Try natin camera mo, i-review natin kung nakita ng camera bro.
Sana wag kang magalit sa amin kasi hindi po kami nandito para manggulo sa lugar nyo. Nag-explore lang po kami para malaman ng ibang tao o ng mga tao na may nakitirang elemento sa lugar o dito sa mundo o engkanto. Oh, bro.
Saka dito bro.
<clears throat> Ano bro?
Diyan, diyan. Ito bro, diyan.
Ano bro?
Ito bro, diyan.
Paalam tayo.
Sige, sige, sige. Bro, diyan daw ang sinabi ng matanda bro ng bayan ng kanto. Yan,
Dito bro?
Dito bro.
Yun.
yan, yan.
Sumunod yung tinig bro.
No. Oh.
Sumunod bro. Magpapaalam kami dito kung ito ba yung bahay nyo dito sa harap namin. Magpapaalam po kami.
Bro, paalam bro. Yan bro. Bahay ng engkanto bro.
Paalam ka dyan bro. Okay, bro.
Isa lang bro ang paalam bro.
Paalam lang muna tayo ng explore tayo bro.
Huwag masyadong ilawan bro. Doon lang bro.
Dito.
Magandang gabi po. Dito kami ngayon nag-explore para patunayan na totoo talaga kayo. At wala kaming masama na plano para sa inyo.
Oh!
Oh.
Yun bro. Dito yun bro.
May tumalon dito.
Maraming salamat.
May tumalon bro.
Oh, parang may tumalon.
Talaga.
Ha? Meron.
Nagpaalam ka na bro.
Oh, nagpaalam na ko bro. Kausapin mo bro. Yan bro.
Grabe.
Ano nakita mo? Ha?
Yan mga idol no.
Nakita ka bro?
Bro. Kausapin mo lang bro.
Hmm?
Kausapin mo. Kita yung mga bro.
Kung sino man yung na nakatira sa lugar na to, huwag niyo po kaming saktan. Sana po ay tulungan niyo po kami na umangat yung subscriber namin at viewers namin po. Hindi po kami nandito para po manggulo or saktan po kayo. Nandito lang po kami para mag-explore sa lugar niyo, para mapaabot namin sa ibang tao na hindi naniniwala sa inyo po na totoo po yung mga katulad niyo po na dito sa lupa. Hindi po kami nandito para mga manakit po sa inyo.
Papaya pala yung kalulo bro.
Punta tayo dun bro.
Ito bro.
Oo. Sabi-sabi ko.
Kung ikaw man yon na nagpaparamdam, kung ikaw man yang tumitinig, sana po.
Huwag mong ilawan ng flashlight mo bro. Baka masilawan ka lahat.
Hindi po kami nandito para mang duol man po ba?
No?
Duol man.
Ano bro?
Duol ang tingog ba ni duol?
Parang malapit na yung tinig bro. Biyernes ba yan ngayon bro? Bro. Biyernes ngayon bro.
Ipadating na namin sa mga tao na
Bro, lagay mo ng spirit ball doon bro.
huwag silang basta-basta gumalaw sa mga bahay niyo, sa
Nagana bang dalawa? I-on mo bro, i-on mo.
Kaya maglagay tayo ng spirit ball dito mga idol.
niyo. Kaya nandito kami para naman makaalam ang mga tao na hindi basta-basta galawin nila ang bahay niyo.
Ano spirit ball. Kasi bro, pag malaki daw yung mga bato, may nakatira daw bro.
Oo, meron talaga dito, meron dito sila bro.
Oo. Dito sa bato na to, alo. Bro, ilaw na agad bro.
Bro, umilaw bro. Hindi ba napatay ka na yan?
Napatay yan bro, namatayan.
Ha?
Yung bato.
Bro! Bro!
Takbo bro! Bro, dagan mo bro!
Bro. Ha?
Ulit bro!
Bro.
Ulit bro!
Ha? Bro. Bro. Ano nangyari bro?
Bro!
Ha?
Naitom dito bro ba?
Ha?
Itom na itom.
Bro, relax bro, relax.
Bro, relax, relax, relax.
Relax bro.
Relax bro.
Bro.
Bro. Di. Bro.
Dito lang.
Ano nangyari sa'yo bro?
Nilabot siya bro ba?
Eh.
Oh.
Kamusta ka bro?
Grabe.
Bro, lang bro.
Bro, hindi. Wala na, wala na.
Bro, bro, bro.
Bro, lana bro. Minum ka. Minum, minum, minum.
Ingat bro.
Sige. Siya, sige. Dugo yung ilong bro. Dumugo yung ilong. Ano nangyari bro?
Relax bro, relax lang bro ah.
May itom ito bro ba?
Relax, relax. Pangalan ni Jesus. Hawa mong madatang spirito.
Sa ng Diyos. Sa langit at lupa, buwan.
Rasul ni Diyos.
Sa init Rizal.
Tapos kuwan niya pagkuha sa langgam sa kaaway.
Sinit ako.
Triyo ng salbong.
Balot sa buwan ng liwanag.
Triyo ng salbong. Triyo ng salbong.
Sa taas ng Diyos. Gawa sa langit at lupa. Araw, sa buwan ng kapangyarihan. Sa po ako.
Mga idol.
Ano na? Mga kapag
Balot.
Ha?
dito na ako dito. Dito na dito.
Relax lang bro, relax bro.
Sige, sige, sige. Huwag kang ano bro.
Relax lang.
Relax bro.
Relax lang bro, relax.
Huwag kang matarantar bro.
Ah, relax na ito bro. Relax lang, relax. Hindi, naiwan ang bulak bro.
Oo.
Plus na.
Yun sa bato.
Sige, sige. Balikan lang natin mamaya.
Wala na bato.
Bro, kunin sa bro, kasi agas mong ilong bro bay.
Ha?
Kunin sa bro, sige agas mong ilong bro.
Sige, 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 sige. Relax, relax. Relax bro. Relax bro. Relax bro. Basag tubig iyang kuan. Basag tubig ang ulo be.
Lingkod bro.
Eh.
Lingkod.
Sugat sa itom ito.
Lingkod, lingkod.
Tubig bro.
Tubig sila be. Tubig.
Sabi ko sa tubig.
Sige, sige. Relax lang. Ay karatol.
Relax bro, relax bro. Kamera niya bro, kunin mo bro.
Sige, sige, tara. Sugat sa itom ito.
Sila.
Nagsudugo yung ilong.
Nandyan silang Kuya Rido.
Sige, sige. Sige, gunit yan.
Yan si Kuya Rido sa kasi sila.
Gumit eh. Yan, andyan sila mga idol, no?
Dumugo ilong niya bro, grabe kanina bro.
Yan, explore kami.
Yung bulak ko na dyan sa naiwan.
Ay mo kumpiyansa dito bro bay.
Ha?
Oh.
Agad siya bay.
Asa mo kuan?
Oh.
Ayaw duko ha.
Nilabot siya bro.
Sige, ayo, ayo, ayo. Sige, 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 sige.
Ay, duko ito.
Yan.
Relax lang bro.
Relax lang ha, relax. Relax.
Relax ha.
Relax bro ha.
Bro, relax lang bro. Oh. Yan si Kuya Rido.
Sige, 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 sige.
Kanina lang eh.
Ano bro?
Grabe, bro. Teka bro. Bro, tumatakbo kami Iwan ko
Abog mi.
Kita niya paabog pa.
Kuya Reds, palihog ko.
Palayan niya be, palayan niya be. Kita niya paabog dia. Isunod bro, palayan niya bro.
Sige lang, sige lang.
Kataas-taasan na Diyos, gawa sa langit at lupa, araw at buwan, sa
Oo.
Kinsay kamo mga di amahan mo dia.
bunyong kapangyarihan ng universal.
Kasi ka mga kinsay kamo mga di amahan mo dia.
Linisin niyo ako, balutin niyo ako sa bunyong liwanag.
Cruzakraset nihilux.
Araw at buwan ho, sa bunyong kapangyarihan ng universal.
Bebas. Cruz sacraset nihilux.
Linisin niyo ako, balutin sa bunyong liwanag.
Non Dracoset mihidux.
Bro. Ha?
Hotda.
Badiretro satana nung kwamswari mihivana.
Kataas-taasan na Diyos.
Hawa ang mga ng espiritu nga naglibot ka namo diri
Gawa sa langit at lupa, araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal, linisin niyo kami.
Sunt malakwe libas. Sevenina. Cruz sacraset nihilux.
Sa bunyong kapangyarihan ng universal, linisin niyo kami, balutin sa
Non Dracoset mihidux.
Ka.
bunyong liwanag.
Badiretro satana nung kwamswari mihivana.
Hotda ni bro, hotda. Nga di.
Kataas-taasan na Diyos, gawa sa langit at
Sunt malakwe libas.
Nga.
lupa, araw at buwan, sa bunyong
Hotda, hotda.
Sevenina.
kapangyarihan ng universal.
Ang oxygen.
Sige, mo ni.
Libasan.
Linisin niyo po ako, balutin niyo po ako sa bunyong liwanag.
Sige, hotda. Sige, sige, hotda. Hotda, hotda bro. Sige.
Kataas-taasan na Diyos, gawa sa langit at lupa, araw at sa bunyong
Hotda, hotda. Suka.
bro.
Relax, relax.
Sige, sige.
Ampo ha, pag ampo sa Ginoo.
Ampo, ampo, ampo.
Ampo no, ampo no. Kataas-taasan na Diyos, gawa sa langit at lupa, araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal.
Mayabo ang tubig yan. Mayabo ang tubig.
Linisin niyo po ako.
Dako rabe. Ano na pawili ng
Bunang pagamay, gamay ka lang.
Sa bunyong liwanag.
duwa.
Hotda ha.
Kataas-taasan na Diyos, gawa sa langit
Ayaw lang akuan, relax lang.
Relax lang, relax.
Pasag di
araw at buwan, sa
Tawag sa Ginoo,
sila, pasag di
bunyong kapangyarihan ng
tawag sa Ginoo bro, tawag sa Ginoo.
namatay Ginoo, mas dakog power tong Ginoo, mas kamahayan tong Ginoo.
universal. Linisin niyo po ako. Balutin niyo po ako sa bunyong
Cruz sacraset nihilux.
taasan ng Diyos.
Non Dracoset mihidux.
Gawa sa langit at lupa, araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal.
Ayaw lagi ano.
Badiretro satana nung kwamswari mihivana.
Linisin niyo po ako, balutin sa bunyong liwanag.
Ay tanaw bro.
Sunt malakwe libas.
Kataas-taasan na Diyos.
Sevenina. Bebas.
Araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal.
Na siya.
Linisin niyo po ako, balutin niyo po ako sa bunyong liwanag.
Kuan niya likod kay nabi. May cut ko sa likod.
Kataas-taasan na Diyos. Gawa sa langit at lupa,
Eh, kuan sa nako akong sinukuan saya ha.
araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal. Linisin niyo po ako, balutin niyo po ako sa bunyong liwanag.
Sabi na to. Kapit na to nila ba?
Cruz sacraset nihilux.
Kataas-taasan na Diyos.
Non Dracoset mihidux.
Gawa sa langit at lupa, araw at buwan, sa bunyong kapangyarihan ng universal.
Badiretro satana nung kwamswari mihivana.
Linisin niyo po ako, balutin niyo po ako sa bunyong liwanag.
Sunt malakwe libas. Epsevenina.
Linisin niyo po ako.
Ang Dracoset ni Hilux.
Balutin niyo po ako sa buong niyong liwanag.
Badaretro Satana nung Kwamswari ni Hivana.
Kataas-taasan ng Diyos. Gawa sa langit at lupa. Araw at buwan sa buong niyong kapangyarihan ng universal.
Sont Malakwe Libas. Ot Sevenina Libas.
Linisin niyo po ako. Balutin niyo po ako sa buong niyong liwanag.
Lupa, mga spirito, mga daotang spirito, mga kasal
Bro, bro. Okay na yan, bro.
sa kapaligiran.
Oo.
Okay na yan, bro.
Ito, huwag ko sinusunod siya, oh.
Bro, relax na, bro.
Bro, dala sa siya dito bay. Musunod na lang mi bay.
Ah.
Asa man dapit tong safety?
Relax, relax, relax.
Bro, relax, bro.
Kita mo ko siya, bro.
Pawayway sa kadali.
Kita siya, ina, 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 ina.
Bro.
Pawayway.
Kita mo ko siya, bro.
Relax na, bro. Lingkod na, bro.
Kita siya ba?
Oh.
Bro, gamitin mo yung protection mo, bro.
Hugat siyang puti, bro. Tapos ang itom na po.
Gamitin mo, hawakan mo yung protection mo.
Ito magputi to dito.
Oh. Sa laugawa. Relax lang.
Yan, relax na, bro.
Hunaw na.
Simula na, bro.
Wala na, luspad kayo siya kanina.
Kita mo kanina.
Wala na, pula na ito ko ganina.
Oh.
Wala na, wala na, lupas luspad.
Bro, okay ra ka bro?
Oh, maisugat niya itong bro.
Kinani, bro. Kinani, bro.
Eh, di mo kaya bro, bay.
Kinani, bro. Basta, nani, bro.
Way sa dali.
Relax lang, bro. Relax lang.
Kuan na bay, gaya lang imong kuan bay, gaya imong
Ato na yung pagpakita sa puti, bay. Put pasabot na ito nga talakaw na ta, bay.
Oo.
Lako na tato.
Kita niya puti, bro.
Kita niyang puti.
Kita niya.
Pag human itom na
Wa mo ko nito, ni hunghong pa mo ko sa iya, bro.
Oh.
itom na nilos magba itom. Paggawas, pagdasmag sa itom, gawas ang dugo. Ah, grabe dugo, bro.
nagsulti ang puti sa iya.
Grabe dugo ganiha.
Lagi bro, nagpakita sa kog kalit, bro.
Niuna si Dagan, oh.
Pagkita kalit nawala dito ni ingon wala bro, nagpakita ra bay.
Unsa may wala gisulti ang puti?
Napakita siya.
Yan, hidol ko siya ko bro.
Oh.
Sinyas na to niya.
Nagpakita nga puti bro bay. Nawag kalit. Niyan ako.
Oh.
Yan ingon man siya, ingon man nga, ingon to ingon nga, ingon siya lang nga sa lahos na dito. Ambot kinsa tong ingon ba ni.
Asa man mo niabot day dapit?
Si Sarge, si Sarge.
Dili, bro. Mayroon talagang bahay ng engkanto dyan.
Hindi, saan kayo nakaabot?
Diyan lang oh. Malapit lang.
Unahan lang.
Doon ra. Dili lang.
Wala sa bus-bus gamay.
Bus gamay. Oo.
Kaya relax na ayo pagtanaw diya. Ay pagtanaw.
Okay na yan, bro.
Sige na, wala na.
Oo.
Relax ay kalma lang imong kagalingon.
Hindi gani. O dili oy.
Guniti na, guniti sinukuha na,
Ayaw na pagtanaw.
Ibutang
nakaroon.
Okay na yan, bro.
sinukuan na.
Okay na yan, bro.
Sinukuan na ibutang Asa man imong kuan?
Butang sa imong kuan, butang na. Butang na sa imong ang sinukuan.
Isulod sa siya kuan te para di siya makakuan.
Bro.
Ayun, ayun, ako na kita bay.
Ikuan sa ibutang sa na sinukuan bag katong sinukuan na ayon nagkuan na.
Oo.
Put pasabot na dito nga talakaw ta bay.
Atong sinukuan, butang. Butang sa imong banga sinukuan.
Yun lang mga idol, no? Hanggang dito lang tayo kasi gamutin pa natin si Henry ghosttv. Grabe talaga ang pangyayari, mga idol.
Kuna ta dito sa kuan.
Yun mga idol, no. So hindi kami sumama sa
Yun mga idol, no?
Kuna ta dito sa kuan bro.
kanilang
Hindi talaga kami mga paniwala mga idol.
Di ganiha gyud, di ba narahat sa sulod?
Kuna ta.
Mga idol.
punta doon sa
Bisa mo di ko bay ha.
Taod-taod nga nidagan sila diri.
ilalim ng ano.
Relax, relax na, bro. Relax, bro.
So
Yun.
Dako kayo ni agi diri.
pack up muna kami, punta kami doon
Eh, upload na natin
Klaro
sa ano.
mga idol, no?
jud nako ang kuan ang anino.
Susunod na araw mga idol.
Kawala na gud
Kamera na ko bro.
Tara bro.
ang kuan.
Nag-explore kami tatlo lang, sila Kuya Red, si Sheila at saka si Aloha. Nandito sa taas at kami nandun sa
Tulungan ako bay. Ha?